Wow! Irosin Lake! Irosin Lake! Andito po tayo. Titingnan natin dito. Oh, may bangka oh. Oh. Titingnan natin yung lake dito. Uy, may na magkararigos oh. May naliligo. Oh.
So guys, isa rin ito sa pasyalan dito sa Irosin. Ito yung is- Irosin Lake. Parang may nanghuhuli ng mga isda oh. Oo sila. May nagkatuwa ng huli ng isda. <laughs> May pang-ulam. Welcome to Irosin Lake. Pasyal-pasyal kayo dito guys pag may time. Welcome kayong lahat.